Namin ang tunay na may birthday.
Gigisingin namin si Unggoy! Ayun na! Pare! Kaya lahat si Ate Christina.
Kaya, interview sila. Kuya, patawad na ako ah.
Ako una.
Gigisingin namin sila.
Ano man ang una? Ako una.
O may lugaw! Ang bango!
Ako! Watch and learn.
Ang bango! Gugutom na ako. Eh, si Biboy, nandyan. Kami po pala ang ano, Lasinggeros interviewer.
Oh!
<laughs> Biboy, tumayo ka dyan, Biboy! Biboy! <laughs>
Rock on! Parang hindi nagigising yun. Tirahin natin yan.
Para mga gago, no?
Picture mo ako.
Sabay, sabay panalo.
Pre, buhasan dito ba?
Hindi, ito panalo. Baba ka dyan, pare.
Putang ina mo, hindi nga makagalaw eh.
<laughs> Ang laki ng chat, di magalaw.
Layo ah! Layo ah! Layo!
May ganun niyo ako.
Hindi, ito video mo, magigising to. Tulog siya.
Bakit ka naman dyan?
Tulog siya, di ba?
Ah, talag siya, mga kaibigan.
Ito ang tinatawag na before and after. Tabi ka dyan. Oh, kita mo ah! Pumapalag na!
Wala! Hindi, ako lang.
Pumapalag na!
Huwag ka na pumalag, birthday.
Pumapalag na!
Mga palag, mga palag. Sige, kami muna! Putang ina yun, ginaganit niyo kami. Picture na, picture, picture.
Hindi kita mo ano, Biboy, oh.
Eh, grabe kami pares, grabe.
Kiss, kiss yan, kita mo.
Birthday, Jade, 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 Jade.
Birthday.
Nangyari lang ah.
Oy, gago, nakakilabot, boy.
Boy, labas natin, boy. Labas natin.
Ah, bata yan yung sopa.
Ano ka, alam mo eh.
Bubuhatin nga po pala namin yung sopa. Bubuhatin po namin.
Uy, kala mo gaan mo.
Buhatin natin yung sopa.
Ikaw na dyan.
Gago, bigat din, boy. Bye.
Ayun ang tema oh.
Dilim.
Tinatakpan.
Picturean niyo kami.
Ayun ang tema.
Bulbulin yung boy.
Picture kami. Sige.
Ayun ang tema.
Kiss, kiss, kiss.
Yung Jade.
Nangyari lang ako.
<laughs> Kunyari lang. Kuya, lasing na lasing si Biboy ngayon, ah. Ngayon ko lang nakita ng ganyan yan, ah.
Ano nangyari sa'yo, birthday boy?
Ganyan talaga mag-birthday. Ganyan talaga mag-birthday. Okay na. Tara.
Di na kinaya, boy.
Labas natin, labas na natin. Tara na.
Ba, ang sarap pag birthday.
Tara na, tara na. Pre. Labas natin, pre. Pre. Pre.
Ang bigat niyan eh.
Sabi lang.
Oo, okay yan. Sige.
Labas naman yung bahala.
Hindi ko alam.
Kaya naman. Ayaw mo na, pre.
Sige, ako lang. Mabibidyo lang ako, ah.
Balat ka. Sige sa balat.
O, dahil ka magbuhat ako, magbibidyo.
Napakabagsak.
<laughs> Tangina mo. Kung kay bangko ko mo.
Pre.
Pumapala sa ulo. Hindi pa ako nakakataon eh. Hindi. Okay po, tinatalian po natin. Hindi.
Get charge, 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 charge.
Kaya, kaya, kaya. Pare, baka kakalmutin ka.
Like a bridge over troubled water.
Tangina, rebulto yata ito eh. Tangina, rebulto to pre.
Ang tigas ng kaibigan namin.
Mahiyain ang po. Mahiyain.
Hindi, boy, tama yan. Matulog ka rin yan, boy. Tama yan. Naisip ko rin yan.
Nahirapan ako magbuhat.
Puta, side na ng pangako, gago.
Ay!
Bastante?
Ang bigat mo, tangina mo.
Sino kayo?
Eh, pero maya-maya yan, magigising yan.
Tulog, tulog, tulog. Ay!
Bakit ikaw, Gray, hindi ka na nalasing? Hindi ka naman inom yata.
Hindi pa, te. <laughs> Ito, uminom kami.